Good day everyone! Welcome back ulit sa ating Team Pinikpikan King Channel at kwentuhang OFW ulit tayo. One time, na-assign ako sa Indonesia with an international organization as mental health and psychosocial support specialist. At doon sa may Banda Aceh kung saan around 70,000 ang namatay sa tsunami. And ang partner na organization namin is yung Indonesian National Police, which medyo mag-deviate ako ng konti. Maalala ko, I was listening to, kasama ko yung translator, I was listening to a debriefing activity ng mga police. Tapos, yung kwento ng isang police officer during that debriefing, sabi niya, <clears throat> ilan yung anak niya? 4 or 5. Yung mga anak niya na puro lalaki. Tapos sabi niya, nung yung ano ng kalagitnaan ng tsunami, yung tatlong anak niya, sabay-sabay silang naanod sa dagat. And sabi niya, his last hope was yung isang bunso yata niya yon na nakahawak pa sa kanyang kamay. Pero unti-unti yung grip ng anak niya sa kamay niya na nawawala hanggang sa yung kahuli-huli ang anak niya gusto niyang i-save is nawala na din, out of na hinila na ng dagat. Eh, pero yung pagkwento niya is sabi niya nakita niya yung gaze, yung tingin ng anak niya sa kanya na "Don't fail me, daddy," parang gano'n. So those are the kind of stories na naririnig ko when we go to the field. Anyway, off to the lighter side. One time, pumunta kami sa isang police academy which is around like 2 to 3 hours drive from yung sa sentro. So, hindi kami pwedeng umuwi sa sentro, yung balikan hindi pwede. So, kailangan naming matulog doon sa police academy kasi may mga training ako on stress management, counseling sa mga police trainees. So one day during that one week training na yon, nagising ako ng alas 4 ng umaga, alas 3 or alas 4 na sunod-sunod yung putok ng baril. Ang daming putok ng baril na Na palapit ng palapit. So it was coming from the south, tapos south side, tapos palapit ng palapit doon sa academy. So ako naman, yung instinct ko is nag-dive agad ako doon sa ilalim ng bed. So iniisip ko na kung ano yung escape route ko. So sabi ko, kasi yung, kumbaga, ito yung bed, sa paanan is yung window. So plinaplano ko na kung ano yung maging escape route ko habang nasa ilalim ng bed ako. So sabi ko, kung buksan ko itong window na ito, eh, lulundag ako and then takbo ako paakyat kasi nasa medyo may konting bundok. Takbo akong paakyat, then I think I will be able to reach yung highway sa taas. Yun yung plano ko. So, sunod-sunod, hindi pa tumitigil. But then again, after a while, na-realize ko, bakit walang nag-iingay sa buong quarters? Wala kang narinig, parang tulog na tulog lahat sila. Parang himbing na himbing sila, parang wala kang pakialam. So I was wondering, iniisip ko pa nga is, naku, sabi ko yung cellphone ko na pang-emergency ko, sabi ko na naiwan ko doon sa may table doon sa may tabi ng headside ng bed. So sabi ko, paano ko kaya kukunin yun? And then, wala lang, walang nangyari. Eventually, tumigil yung putukan. So, hindi na ako nakatulog. Bumalik ako sa bed. And then, following morning na, mag-aalas 5 na, so lumabas na ako. Tapos, nadatnan ko yung mga ibang police officers na kasama ko na nagkakape, nagkukwentuhan, nagtatawanan. <laughs> So, sabi ko, "Ano yun?" So, tinanong ko sila, sabi ko, "Ano yung sunod-sunod na putok na matagal na putukan, around 30 minutes na putukan kanina madaling araw?" <laughs> Sabi nila, "Ah, yung training ng mga police trainees yun. Part yun ng training nila." <laughs> Sabi ko, "Ay buwisit." <laughs> Nag-dive pa ako sa ilalim ng bintana. Muntik pa akong lumundag sa bintana at magtatatakbo sa highway. Imagine mo kung ginawa ko yun. Imagine mo kung anong kahihiyan ang mga pinaggagawa kung nagpapanik akong nasa highway na magpapara ng mga sasakyan. <laughs> Hindi nila ako sinabihan na mayroon palang ganong training sa police academy na yon. So, hanggang ngayon, pag nakikita ko yung mga pictures ko sa photo album ko doon sa Police Academy na yun, naalala ko yun. And tumatawa pa rin ako hanggang ngayon. I find it funny.
So, yeah, share naman kayo ng mga funny experiences nyo as OFW. Pwede nyo i-share dyan sa comment section sa baba. And pakiclick na rin ng like kung gusto niyo ang video na ito, ang kwentuhang OFW na ito. So, hanggang sa susunod na kwentuhang OFW, have a nice day everyone. Bye!